Ah, matagal na ako biyuda, twenty-five anyos lang ako.
Dito namin natagpuan si Nanay Carolina na apatnapu't dalawang taon nang mag-isang itinataguyod ang apat na anak. Namatay ang kanyang asawa sa pagsusuka at pagdudumi at hindi ito naagapan.
Hindi na kayo nag-asawa?
Hindi na.
Bakit?
Inalaki ko na lang mga apo ko. Nilaan ko na lang yung sarili ko sa mga anak ko. Yan. Labandera lang ako, nabuhay ko sila sa batya. Saka sa plantsa. Doon ko lang sila nabubuhay lagi.
Hindi na naghanap na makakasama si Nanay Carolina dahil sa takot.
Bakit? Anong naging dahilan? Bakit di na umuling umibig si nanay?
Ay, ayaw ko na. Kasi natakot ako eh. Sa una, hindi ako pinipitik. Baka sa pangalawa, pitikin ako eh. Uy, sasampalin ka. Ay, ayaw ko. Nakikita ko yun sa ibang mag-aasawa.
Hmm.
Ayaw ko nung ganon.
Hindi na muling tumibok.
Ay, hindi na. Sinakal ko na lang sarili ko.
May mga sarili na ring pamilya ang dalawang anak. Maliban sa panganay, anya ng kanyang anak.
Sabi ko lang, ba't di ka pa mag-asawa? Ayoko nga ho eh. Sa inyo lang kulang na yung kinikita ko eh. Kukuha pa ako na hindi ko kaano-ano. Oh. Hindi siya nag-asawa.
Ngayong may katandaan na si Nanay Carolina ay may mga nararamdaman na sa katawan. Anya, nagpatingin naman ito sa doktor noong Pebrero at wala naman anyang nakitang sakit. Bagamat may pinagkakakitaan naman ang anak, ngunit hindi pa rin sapat para maibili si Nanay Carolina ng niresetang gamot at vitamins. Kahit papaano ay nakakatanggap naman ito ng ayuda sa barangay pero hindi pa rin niya nasusubukang lumapit sa D S W D.
Pero nakakakuha kayo ng mga bigay-bigayan sa barangay.
Oo, yung mga bigay-bigay.
Dahil sa ipinakita mong tibay ng loob at katatagan sa buhay, may munting handog ang Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie, tanggapin mo ang isang libong piso.
Salamat to, kasi kahit pa paano nabigyan niyo ako pambili ng gamot.
O, ba't ka naiyak?
Ngayon ako makakabili ng gamot.
Bakas ang ngiti na makikita sa mukha ni Nanay Carolina dahil sa wakas, makakabili na siya ng gamot.
Ay, ngayon ko pa lang po mabibili ang gamot. Hulog kayo ng langit sa akin kasi nabigyan niyo ako ng pambili ng gamot. Tay, itong isang libo, bibili ko ng gamot niyo. Ay, gamot ko.
Oo.
Ba't gamot niyo?
Ang isang magulang na nagsumikap para buhayin mag-isa ang kanyang mga anak ay larawan ng tunay na sakripisyo at wagas na pagmamahal. Natapat na naman tayo sa taong karapat-dapat. Sino-sino pa kaya? Abangan!